Sila po ay mga security guard at nirereklamo nila yung kanilang agency dahil sa kulang daw po na pasahod, wala rin daw pong payslip, wala rin daw pong holiday, at wala rin daw pong day off.
Mga kawawa nating security guard.
Yes, attorney.
Alam mo, sila parating bumabati sa atin pag pumapasok tayo sa mga uh, establishmento.
Yes.
Na-appreciate ko talaga yung mga yung trabaho nila eh.
Para mas safe. Safe tayo, attorney.
Oo. So, um, sir, um, at Hamilton Wagayan, sino po?
Yes, ma'am.
Kayo po. So, kayo po muna ang tagapagsalita para sa lahat.
Yes po. Yes po.
Okay. Ano pong uh, reklamo natin tungkol dito sa kay Field Master Security Specialist Incorporated?
Ah, unang-una, ma'am, sa sahod po namin, ah, wala po sa minimum rate po, N C R rate. Saka ini
Ano pong sahod niyo po ba?
bale po yung ano po namin, ma'am, ah, eight hours, nasa four hundred lang po mahigit. Dahil twelve hours po ang duty na duty po namin, ma'am, fix po siya ng seven hundred.
Oh. Yung seven hundred yung O T.
Yes, ma'am. Pero dati po talaga, ma'am, six hundred po kami. Nag-increase lang sila nung September.
Yung increase po na ano, yung isandaan kasi start po namin simula nung takeover, ano po, si, yung takeover sa detachment, yung mag-start po kami,
Mm. Anong takeover? Mm.
Palit gwardiya.
six hundred po.
Mm.
Tapos, nung nadagdagan kami ng one hundred, uh, buwan po ng August twenty twenty-one. Tapos, nung magdagdag po yung dole natin ng thirty-three sa minimum, late na po ang aming agency magdagdag sa amin ng thirty-three. Ano na po, September one, twenty twenty-two na po. Yun po ang dinagdag nila.
Gaano katagal na kayo dito sa ano, Field Master Security?
Ah, actually, ma'am, ako yung isang pinakamatagal sa kasama namin. Ah, apat po kami na matagal sa Fieldmaster.
Mga ilang taon na?
two thousand, since two thousand nineteen po.
two thousand nineteen. So, three years na.
Yes po. Yes, ma'am.
Magmula ba two thousand nineteen, hindi na sila sumusunod sa minimum wage?
Wala po talaga, ma'am eh.
Talagang parating kulang sa minimum wage ang pasahod sa inyo?
Yes po. Yes po.
Pati yun, magmula nun, walang payslip.
Yes po.
At wala ring holiday at walang day off.
Yes po.
Wala rin.
Anong sinabi niyo sa kanila? Na i- nagreklamo na ba kayo sa kanila?
Ah, palaging update lang ho kami, ma'am. Gawa ng sa, sa mga officers kami nag ano eh, sila yung nagpapala tuwing mga officers po namin, yung mga previous na, may mga nag-resign na rin ho kasi, ma'am, puro bago na po yung mga officers namin ngayon
Sinong officers? Officers ng?
ng security po. Actually, plain guard lang po kami nandito po, po ngayon, ma'am.
Oh. Oo.
Ang, ang tanong namin sa kanila, pag tuwing silang pumupunta, na-update kami na maghintay lang kayo, mag-increase din tayo. Puro ganun lang po yung naririnig namin, ma'am. Wala ho talagang formal na ano nila kung, kay, kung hanggang kailan. So nagsimula po kasi yung un, nagkukulang na ho kami ng tao ng October, November hanggang December. Hanggang ngayon po. Kaya ho kami lumapit po sa inyo, ng ta-, sa inyong tanggapan. Kasi ho, baka ho kasi mapulat kami na wala ho kami kaalam-alam.
Na?
Matanggal ho kami sa uh, ano namin, sa operation po namin sa duty po.
Ba't bakit nyo naisip na tatanggalin kayo?
Ayun na nga po ma'am, nagkukulang ho lang na po kasi kami ng uh, tao. Actually, konti na lang po yung pumapasok ngayon ma'am.
So, baka magsara sila.
Opo, baka po magsara.
So, dati ilan kayo?
Mas, ang ano po, nasa fifty, fifty plus po kami, fifty-three po, opo, actually.
fifty plus. Ngayon,
Konti na lang po ma'am, uh, bilang na lang din po. Nung, actually, nung thirty-one, December thirty-one, nag-street duty na naman ako niyan. Nasa ano na lang ho kami, seven na naka-duty dun sa establishment na yun.
may record kayo ng ano, ng, ng mga natatanggap nyo.
Meron po ma'am, actually, mga picture lang po. Ah, wala po ma'am. Kasi yung payslip po namin ma'am, yung unang page, doon po namin nakikita yung amount ng sinasahod namin, saka yung amount ng dinededuct. Yung pangalawang page, blanco na po. Yung pangatlo, blanco na po. Tapos napirmado rin po. Ayaw po nila issue sa amin.
Binibigyan kayo ng S S S, PhilHealth.
Meron naman po ma'am.
Meron naman.
Apo, nag-update kami po.
Hindi kayo nagreklamo na wala kayong payslip na hinihingi sa kanila.
Ako po lang talaga ang naghingkayat sa kanila lahat. Huwag po tayong matatakot, may Tulfo po tayo. Matagal na po sila, ilang, ilang years na sila niloloko ng agency. Hindi pa sila natauhan. Ako mambaguhan lang ako. One year lang ako mahigit. Isulong na natin dahil hindi kayo aasinso sa pangloloko. Ma'am, biro mo, eight hours, four hundred plus lang yung minimum namin. Hindi na kaya buhay na mamuha ng ano pa ma'am. Nang, nangungupahan kami, pamasahe po namin. Paano yung pambayad sa tubig? Wala na po ma'am, wala, hindi po kami nabubuhay. Gutom po yung mga pamilya namin ma'am. Sa lahat ma'am, kahit sinong tanongin mo sa kanila, ako po ang naging kayat sa kanila.
Oo.
Dumulog po tayo dito. Ako mag-leader, punta tayo, tutulungan po tayo ni Tulfo. Galit na galit po ako sa kanila sa papaniwanag ma'am.
Alam niyo po, sir, talagang malapit sa puso ni Idol ang security guard. Parati niya po kaming nila sinasabihan, i-check yung mga karapatan ng security guard kasi isa sa mga pinakaparating na aape ng mga empleyado talaga, mga security guard.
Yes ma'am.
May umabot nga rin po ng twenty-two days po dyan. Diretso, ah, twelve hours lang.
twenty-two days?
Yes po. In one cut off lang po. Sa fifteen days.
Tapos twenty-two days, ilang oras yun?
Ah, twenty-four, twenty-four hours po yung duty ng kasama namin. Tapos twelve hours lang po yung pahinga.
Diyos ko, eh, hindi, hindi pwede yun. Paano pa? <laughs> Hindi maganda sa kalusugan ninyo yun.
Matagal na po. Matagal na po sila ma'am ninanakawan ng agency. Kami po nagsakripisyo sa fieldmaster ng hayop na yung fieldmaster na yan.
Anong,
Wala kaming day off, day off ma'am. Mamamatay kami roon ang sahod namin, four hundred plus lang. eight hours. Sinakto lang kami ng seven hours, twelve hours. Sa twelve hours, seven hundred.
anong pangalan ng ano nyo, ng supervisor nyo?
Si, ah,
Ito bang Mark Villarreal?
yes po.
Eh, tin- sinusubukan naming tumawag sa uh, tawagan siya pero ayaw niya magsalita.
Ayaw daw po magsalita.
Meron daw proper forum para doon siya magsalita. Eh, sisiguraduhin natin na magkakaroon ng proper forum. Um, pag ito, at sigurado nakikinig si Idol Raffy, wala lang siya dito, pero pag narinig niya yung kwento niya, dadalhin niya ito panigurado sa Senado. Dahil ganun din yung ginawa niya nung narinig niya yung kwento ng mga taga-Landmark. Uh, alam mo yun, dinala niya yun sa Senado at nagkaroon ng hearing para talagang makausap itong mga uh, umaabuso na empleyado.
Yes po. Mhm.
So, um, pero ngayon, nasa linya natin si Attorney Cesar uh, Petate, Head of Mediation, Arbitration and Legal Service Unit ng DOLE.
Petate.
Attorney Petate?
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Sir, opo sir, um, nasundan niyo po ba yung ano, usapan namin dito, yung uh, uh, reklamo po nila Sir Hamilton Wagayen?
Yes, ma'am. Opo, ma'am. Opo. At uh, talaga pong may violation po dito. Kung talaga pong uh, mababa yung pasahod po sa kanila, eh, may violation po yun at dapat po talaga ireklamo yun, ma'am.
Oh, sir. Um, so sir, ano pong uh, mga pwede nilang ma-recover, mare-recover po nila lahat po nung um, uh, sahod nila na hindi na ibigay sa, sa kanilang tama kasi below minimum wage po. Yung iba po sa kanila mula twenty nineteen pa.
Opo, ma'am. Yung, yung salary differential po for the past three years po, ma'am, yung kukulangan na dapat na mabayad sa kanila ng tama for the past uh, three years po, eh, makukuha po dapat yon. Ibibigay sa kanila po.
Tsaka sir, wala raw silang nakukuhang payslip. Ano po ba ang regulation sa mga empleyado na required dapat sila magkaroon ng payslip para sa mga ano nila, tao nila?
Well, hindi, yung pong payslip, ma'am, hindi lang po para sa benefit ng mga empleyado yan eh. Kundi dapat po sa uh, benefit ng employer yan. Kasi yan po ang katibayan nila kung nakakabayad po talaga sila ng tama sa kanilang mga manggagawa, eh yan po isang ebidensya o dokumento na pwede nila ipakita sa DOLE.
Oo nga. Eh kung hindi nga po nag-provide, may presumption po ba na, na hindi sila nagko-comply?
Yes, ma'am, kung wala po silang payslip, ma'am, basta mere allegation lang po ng mga empleyado na sila eh, hindi nababayaran ng tama, eh malilipat na po agad yung burden of proof o yung pasanin sa employer para patunayan na nakabayad sila po ng tama sa kanilang mga manggagawa po.
Mm. Okay, pati rin po itong walang holiday at walang day off. Uh, ano ang pagsa-security guard, ano po bang patakaran tungkol sa day off ng mga security guard?
Ma'am, dapat po lahat ng manggagawa natin may day off after ng continuous seven days of duty. Kung napa-duty po tayo ng, ng anim na araw, dapat po sa ikapitong araw, eh day off na po yun.
Okay, eh, apparently sir, may mga araw na twenty days, ilang ilang days na walang day off, tuloy-tuloy.
Opo.
At minsan twenty-four hours
Actually, ma'am, ito lang sa kailangan
<laughs> Ay,
pa nagjo-duty yung ibang
twenty-one.
hindi.
Mamamatay na po.
ibang mga
Unang-una, hindi ho, ipina, hindi ho pinapayagan ng batas yan at hindi rin maganda sa kalusugan ng ating mga manggagawa yung ganoon.
Ayun nga sir, um baka po kailangan mapa-inspect po itong Field Master Security Specialist.
Kung dire-diretso, oo, hindi ho pwede yun.
Apo, ma'am. Field Master Security Specialist.
Opo.
Aha.
Ang, sir, ang pinapangam...
Ah, saan ho ba yung address nito, ma'am?
Okay po.
Ano ho bang address nitong Field Master?
Ah, ano pong, ay, mabibigay ba natin address? Ah, sir, ah, we will um, give the address to you po sa off-air po para po mabigay sa amin.
Ah, sige, ma'am.
Tsaka po, sir, ang isa pa is, um, yun, wala nga silang day off. Ah, pwede po ba natin mapa-inspect sila itong Fieldmaster?
Opo. Pwede po yan, ma'am. Pwede po. Meron po tayong tinatawag na complaint inspection at saka routine inspection. Pagka po may complainant, yun po yung tinatawag natin complaint inspection. Pagka wala naman ng complainant, para lang po ma-monitor natin kung nababayaran ba ng employer o kanilang mga gawa ng tama, eh routine inspection po yan. So pwede po yun.
Tapos kasabay na rin po nitong inspection, pwede na rin po sila diretso magsampa ng kaso. Kinaka- ang kinakabahan po kasi sila nila, parang umuon, kumukonti-konti na po sila sa kanilang agency.
Oo, ma'am. Mhm.
Parang baka magsara na lang po bigla itong Fieldmaster. Ayaw nga rin po makipag-usap. So parang nagtatago, eh baka biglang magsara. Yun po ang kinakabahan nila.
Oo nga. Oo, oo. Kaya nga dapat itong aksyonan agad natin yan sa lalo madaling panahon.
Okay, sir, um, pwede po ba namin silang mapasamahan sa opisina ninyo para makapag-file ng reklamo at ma-inspect itong Fieldmaster, sir?
Aha. Opo, ma'am. Pwede po. Kung makakapunta po sila dito ng personal o kaya naman po, kung hindi po, pwede naman po sila mag-file through uh, online sa ating tinatawag na sena uh, dot dole dot gov dot p h.
Ay, hindi sir, yung sa inspection, pwedeng pumunta sa inyo or yung saan sila pwede pumunta?
Opo, ma'am. Pwede po. Opo.
Papuntahin po namin sila ng personal para talagang maibigay nila sa inyo yung salaysay nila para talagang maka- makapag-schedule na ng inspection itong sa Fieldmaster.
Opo. Ah, sige, ma'am. Opo, ma'am. Sige po. Wala akong problema po yun, ma'am.
Sige po. Maraming salamat po, Attorney Cesar.
Uh, no.
Malaking tulong po yun.
Wala pong ano man, ma'am.
Yun nga, ang isang pwede natin gawin, ito, thank you. Ah, yung una, yung inspection, paliwanag ko lang, yung inspection, pupuntahan ng DOLE itong um, Fieldmaster para matingnan yung mga patakaran nila, tsaka masigurado na ano ba yung mali at kailangan kaso, ikaso sa kanila bilang mga empleyado. Pero kayo mismo, gaya ng sabi nila, sa batas, pwede yung ma-recover lahat ng minimum wage na hindi nyo nakuha magmula nung simula, nung nagsimula kayo dyan sa Fieldmaster. Hanggat maaga, dapat maisampa agad yon. Mabilis lang naman yan, um, magsisimula sa SENA, may form kayong fill upan. Kung pag pumunta kayo dun sa, sa DOLE or sa, sa N L R C, usually sa may ano yan, sa may Banawe, alam niyo ba yon? Yung sa may Banawe, Quezon Avenue, banda doon, may mga form na yan. Dalhin nyo na lahat ng dokumento na meron kayo para pagpunta nyo doon, hindi na kayo balik-balik. Dala nyo lahat ng dokumento nyo na nung kailan kayo nagsimula, mapakita nyo doon. Kailan kayo nagsimula sa Fieldmaster, tapos kung ano yung natatanggap nyo noon, lahat ng overtime na, na nilabag nila na hindi, hindi nila kayo nabayaran ng tama, ilista nyo lahat yon.
Para handa na kayo pagdating nun, mabilis. Lahat ng kasamahan nyo, pwede kayo lahat pumunta doon ng sabay-sabay. O kahit naman hindi sabay-sabay, basta ganun naman yung proseso nun.
Ang, ang hinaing lang sana ko, ma'am, excuse, ah, uh, yung sinasabi niyong separation fee, ano po yun? Package na po yun yung sinabi natin. Matik na po yun, package na po yan. Lahat ng po naman talaga yan.
Hmm.
Total package na po yan. Alam na po nila yan.
Meron naman yan nakalagay sa batas. Dapat susundin yun.
Andyan sa batas.
Pag nagsampa kayo, nag, nagsabi na ba, nagsabi ba sila sa inyo na tatanggalin daw ba kayo o ano?
Ma'am, tuloy ma'am, muntik na ho siguro ma'am kasi ako po talaga ang nagmamadali. Ako po ang nag-sit up kahapon eh. Sa totoo sin eh, naglakad kami hanggang uh, uh, Magallanes to dito siya ma'am. Napakalayo. Yung nilakad ng nilakbay namin na makakarating lang sa pinaroroonan ni Sir Tulfo sa Sumbungan ng Bayan Channel five.
Oh.
At pinagpala naman kami ma'am at hindi namin nakalain na maka, may on air kami rito at nagpapasalamat po kami sa inyo, lalo na kay Sir Raffy Tulfo Idol.
Nako, alam nyo, basta seryoso, security guard, malapit talaga sa puso ni Idol yan. Uh, parati niya pinapa-check sa amin yan kung anong mga problema, yung armas, yung ganyan, yung overtime. Kasi is talagang naaabuso yung mga security guard natin. Eh, yan ang mga tumutulong sa atin eh, sa mga mall or sa kahit anumang establishmento. Uh, ano pang concern ninyo?
Sila ma'am kasi ma'am, ano sila ma'am, matakutin.
Sige. Nako!
Ako po ang nag, halos namamaos na po ako sa kapaliwanag sa kanila. Hindi po kayo aasinso.
Eh,
Paano kayo aasinso sa four hundred? Sa eight hours?
hindi naman kayo humihingi ng labis-labis.
Ko po.
Ang hinihingi nyo lang naman yung <clears throat> dapat.
Yung para sa amin, ma'am.
Kaya talaga sa lahat, kung ano lang naman ang dapat, kung yun dapat at yun yung nasa batas, dapat huwag kayong matakot na ireklamo at hingin yun. At meron namang tamang, meron naman tayong mga ano sa gobyerno na pwedeng lapitan para ma matugunan yung mga problema na yon. Uh, minsan lang talaga, ma- mapanghihinaan tayo ng loob, hindi naman yan ano, kasi syempre, importante. Naiintindihan ko rin, trabaho yun eh. Eh kung tra- pag nagreklamo ka, baka mawala ka ng trabaho. Pero ito, sisiguraduhin natin na maayos natin to. Makuha niyo yung mga dapat na nasa inyo.
Maraming salamat po, ma'am.
Yung payslip po namin,
Hmm.
tatlo po yung pinipirman namin, dalawa yung blanco. Pirmado po namin yun. Ang nakikita ko pong purpose ng agency na in case na mag inspection yung dole, yung sa blanco na pinirma namin, yun po ang iprepresent nila sa dole. Susulatan nila ng rate na pasok sa dole. Tapos pakikita ng dole, ah, sasabihin, pasok pala, ah, pasok pala sa rate natin.
Correct.
So ibig
May ibang...
Correct.
sabihin,
Hindi nyo tinanong. So, meron kayong pinipirmahan na blanco. Naitanong nyo ba kung bakit nga? Hindi kayo na ireklamo yun.
Ma'am, kaya, ma'am, ah, uh, interrupt, ma'am. Actually, ma'am, wala po talagang makapagtanong, ma'am. Ako na po mismo magsabi.
Oh.
Dahil po natatakot. Dahil ang tangi lang panghuli namin, ma'am, alas, si Sir Tulfo lang po sa Channel five na tigilan na po natin, hindi na po tayo magtatrabaho sa agency dahil hanggat ngayon, puro paasa sila nung araw, nung nakaraang taon, wala pa rin. Kaya dito na po ko lumapit, dumulog sa inyong programa, ma'am.
Ito bang si Mark Villarreal yan? Yan ba yung kinakatakutan nyo? O ano? Sino bang nandoon na...
Hindi, ma'am, kasi in case na, ano, ma'am, pag kukunin mo, ma'am, baka nag-inspecto sila, nakasuhan, ba't kinukuha nyo yan?
Meron bang nakapag-picture nung blanco na papel na yon?
Actually, na, pinasa na po namin yun dun sa ano.
Siya, ma'am, may malabo eh.
Saan? Dito? Sa tao namin. So, na, sinubukan mong picturean yung blankong papel.
Yes, ma'am, kaso malabo.
Pero ganito, so isang papel na merong sulat, dalawang blankong papel. Tuwing tatanggap kayo ng sweldo, ganon.
opo ma'am.
Yes, ma'am.
Okay, lahat kayo ganon ang sitwasyon?
Yes, ma'am.
Okay, I think naman, given na pare-pareho kayo ng testimony na meron kayong pinirmahan at na, na blanco pare-pareho, eh, that would be enough na makto-corroborate corroborate yung testimony ninyo as against sasabihin nila na meron talagang ganon. So kung lumabas man yon, uh, malinaw naman na lahat kayo, sasabihin nyo na talagang meron kayong blankong papel na pinirmahan, wala kayong choice. Nung pinirmahan nyo yun, syempre takot kayo magtanong, mawala kayo ng trabaho. Naiintindihan naman yun ng ano eh, ng ng uh, ng N L R C. Minsan talaga napipilitan ang manggagawa na pumirma sa takot na mawalan sila ng trabaho. Eh talagang minsan mapapapirma ka kaysa wala kang trabaho, di ba? Ano pa? Sige po.
Ah, isang araw po na nagkaroon kami ng general formation, andun po yung si Sir Chris, yung ano po,
Chris ano?
May-ari.
tatay ni Sir Mark.
Chris Villarreal.
May-ari, may-ari.
Ano ba yan?
Opo.
Mga military ba yan? O ano? Dating pulis?
Hindi, hindi po namin alam, ma'am.
Oo.
Tinanong po namin na kung mayroon kami holiday, yung bayad sa ano double P namin. Ang sagot po sa amin, hindi po kaya ni Molito
Bayad.
magbayad ng double P holiday, tapos hindi po kaya ni Molito magpasahod ng tama ng minimum.
Anong Molito?
Burrito Lifestyle.
Yung sa, yun po yung sa Molito Lifestyle, yung sa
Attachment po namin.
Touchbed.
detachment.
Ah, doon kayo dinadala.
Doon po kami naka-duty.
Nakanyo ka duty. Owner, ma'am, owner.
So, hindi raw kaya ng Molito magbayad ng ano.
No.
Ano yun? Ba't sila kumuha ng security guard kung hindi na pala kaya, kayang bayaran?
Eh samantala, ma'am, mga customer doon, puro Ayala.
Oh, may uh, pang social na lugar yung Molito na yan eh.
<laughs> Alabang yan, ma'am.
Ay, nako.
Malaking detachment yung hinahawakan namin.
And,
Ginagawa kami ng, hindi ko alam, ma'am, kung ano eh.
hmm. Okay.
Harap-harapan na magnanakaw eh.
Sir, o oh, sige. Um, ganito po. Yun na po. So anyway, nakausap na po natin si Attorney Cesar Petate. So, dediretso po tayo sa kanya. I-assist niya na po tayo. Una, para mapa-inspection itong field master. Pangalawa, um, I encourage all of you na rin talaga na mag-file na ng kaso sa N L R C para ma-recover nyo yung dapat na nasa inyo.
Ay, salamat.
Pangatlo, kung alam nyo na kung anong mga, kilala nyo na itong, matagal, ikaw matagal ka na kay Villarreal, di ba? Alamin nyo yung kung anong property nila para, kasi usually pagka ganyan, kailangan ina-attach yung mga kagamitan nila, kotse o ano. Kung anong mga impormasyon na alam nyo tungkol sa kanila, ipon-ipunin nyo. Kung alam nyo kung saan yung bangko nila. Um, hindi, hindi, hindi nyo sasabihin dito, pero kung, kasi usually ganun yun, pag nag-file ka ng kaso, uh, kailangan maitali yung mga, lalo na kung bigla silang magsara, yung sinabi nyo kasi, yun ang naiisip ko eh, yung, yung sinabi nyo baka biglang magsara. Um, kailangan mai-attach yung mga property nila para yun ang mananagot sa mga ikiniklaim ninyo. Okay? So kung alam nyo kung saan yung mga bangko nila, isulat nyo na, pag ipon-ipunin nyo na, kung alam nyo yung anong property nila, kotse, bahay, lupa na nakaregister sa kanila, yun yung mga bagay na pwedeng i-attach para ma-cover yung tatlong taon o ilan mang taon na hindi sa inyo binayad. Okay? So yun yung usually hahanapin pag nag-file ng kaso. Ano yun? O yun, kung may bagong biling kotse.
May bago po silang kotse po ngayon.
O yun, yung mga ganon, yun yung mga bagay na makakatulong sa inyo. Kasi ganyan na minsan gagawin eh. Yan ngayon naalala namin, yung biglang magsasara yung kumpanya para makatakas sa obligasyon nila. So yun ang kailangan, yung alam nyo kung saan natin, ha-, ano yung hahabulin natin. So anyway, kung alam nyo yun, yun yung, uh, gagamitin natin.
Ah, maraming salamat po. Magandang hapon po. Okay.
Maraming salamat din po,
Sir,
Salamat po.
ma'am.
tuloy nyo po yung laban ha.
Thank you po.
Opo. Okay.